Maayong gabii sa tanan, maayong gabii sa inyo mga boss, no? Ah, five zero seven ang ninggawas karong five P M draw mga boss. Perting ligasa sa tuang ano, pahabol ato ang depensa kay ah, five one seven. So ligasa naman, nakalimot na pud kog syndicate sa one mga boss, no? Wa ko ka syndicate sa one na pud ba? Wa ko ka nang huna na pud ganina sa sindikato sa one kay zero. Sayang, undas pa ton tanay ta karon. Nahadlok ang singko mga boss, gipagawas ang singko karon. Sayang nga ni nabira mga boss, M C na ato ang tani M C O ugma ba. Ihatag tani na akong M C A sa inyo ugma. Naguna-una may noon. <laughs> Nahadlok ang singko, gipagawas karon ng singko. Ha? Di ba? Di ba ingon ko sa inyo ganina mga boss, pag dili ni pagawson karon ang singko, pangitaan nato ni kapares ugma. Sos, naguna-una man M C A, ihatag tani natin ni ugma oh. M C A, nakalistan ni sa tuang notebook ba? Pagsakasayang naman gyud eh. Sige lang, bawi ta mga boss, bawi ta. Pahabol gyapon ta karong nine P M draw, no, sa mga ganahan lang mo sabay. Basin maka kuanta, makachamba ta karon sa nine P M draw. Padayon gahapon to mga boss ang ato ang kuan ha, ato ang uh, mga kombinasyon. Balik gihapon ninyo mga boss oh, ang five one uh, five one seven atong gipahabol karong alas singko. Wa ta ka syndicate sa one. Always man, always man tanin ta magingon na basta nay uno himo ag zero. Limot na pug ko. Sige mga boss, pahabol ta, pahabol sa nine P M draw, no. Sa mga ganahan mo sabay, sabay lang po po niya itong pahabol karon sa nine P M draw. Okay? Kung nakapamares mo mga boss ha, pasok ang ato ang seventy-five na pairing, atong pair na seventy-five pasok. Kung nakapamares mo na mga boss, congratulations sa inyo ha, kay ang atong pamares sa seventy-five uno man. O at akal nakalimot tag syndicate sa uno, no, pwede man na mahimong zero ta. Always beta tayo mag always man ta maghimo ganong syndicate na, pero limtang ginato. So ibig sabihin lang niyan mga boss, hindi talaga para sa atin. Okay? Manang gingon na kung hindi uukol, hindi bubukol. Okay? So bawi ta mga boss sa uh, nine P M draw sa mga ganahan lang po masabay, no. Sabay ninyo ato ang pahabol. O recap ninyo balik mga boss ang ato ang guide ganihang buntag. Ha, ang ato ang guide pattern naggito gihapon karon mga boss, no. Basin karon uh, nine P M mag-gitri na mag-gitri na to mga boss ha, balikan niyo lantaw ha. Pagkuha mo gitri og gito ngadto sa ato ang guide pattern. Unya nga atong pahabol, uh, balikin lang pud niyo patad mga boss karong nine P M, no. Kung ganahan mo ba? Sa mga ganahan lang, i-recap ninyo ato ang mga guide. Okay? Pahabol na ta mga boss. Kay ha, kuha na, hapon na na po ko'y na ko'y lakaw, na ko'y kuha na adtuon.
Agoy, grabe sa mga result naman gyud, gipanligas ang gid atong mga kombinasyon karon. Og di galing ta kachamba karon, og ba bawi ta ugma po mga boss. Og di ta kachamba, no? Ano gina, pero sunod-sunod ra ba to ang kuan mga boss padaog. Sukad ta tong pag-start sa August, sunod-sunod ba atong mga padaog mga boss. Siguro nasa mga umabot na tayo ng mga twenty-six plus uh, atong atong padaog sa mga kombinasyon. Okay mga boss, ang atong pahabol kay mo ni mga boss ha. Respetari lang ninyo ni. Tulo ni kabuok mga boss atong pahabol sa inyo karon. Kay mo ay nagpakita sa akong guide, respetari lang ninyo mga boss. Ah, gihatag na nako ni mga boss ha. Balikin ninyo kini. Ha? five seven two mga boss, ako anang gihatag sa inyo ang five seven two. Balikin ninyo ha. Tuwa ni sa ato ang regalo mga boss. Kung makarikap mo, rikapan ninyo tuwa ni didto mga boss. Ako lang gi remind og pagbalik sa inyo ha. Okay? Kana mga boss, respetari ang five seven two karong uh, nine P M draw. five seven two, five seven two. Og kaning kuan mga boss, ako na po gihatag sa inyo ganina no, kini. Ako nang gihatag ganina ha. Kining five zero two, five zero two respetari mga boss, gihatag na ako ng ganina. Respetari lang mga boss. Okay, ang pahabol mga boss kay mo niya itong pahabol karon. Ah. Okay, ang pahabol na ito mga boss, eight one zero. eight one zero mga boss, pwede mag-double ha. eight one one. Okay, mag-double na siya, eight one one. Muna itong pahabol mga boss, ang iyang shadow o gi-shadow ni mga boss kay mahimo ni siyang uh, three six five. three six five iyang shadow mga boss ha. Ang singko na hot kay mga boss ni buhagay gyud, wagi magpaabot og ano. Ah, bunalan tani nato na ugma ba. Nakalista na sa to ang guide ng mga boss ang five zero seven. Ato na hatag M C A untani ugma pohon. Sos ni buhagay naman karon. Okay mga mo ni mga boss atong pahabol, respetarin ninyo karon nine P M draw, target og rumble mga boss. Ha, eight one zero, eight one zero mga boss. Depensahay mga boss og ang eight one zero, depensahay mga boss og eight at two zero Team C A mga boss. Okay? Muna na mga boss, maot na ko. Good luck o God bless sa inyo ang tanan. Og maraming maraming salamat po sa inyo ang suporta no na sa to ang YouTube channel na BOSSREN three D Vlog. Okay, good luck mga boss. Out na ko kay kusog kayong ulan diri sa mua, basig ma kuwang ko. Sige mga boss, good luck. Bye bye. God bless po sa inyo lahat. Maraming salamat ulit.